Hello mga kaistorya, welcome to my vlog. Welcome to Mag-Istorya Ta Info Vlog. Ito ay naisip ko lang. Gusto ko lang i-share. Let's talk about some social issues sa ating bansa. Meron akong mga nakikitang mga problema sa Pilipinas na hanggang ngayon po ay hindi pa mahanap-hanapan ng solusyon. Pero hindi ko alam bakit hindi ito nagagawa ng solusyon. Una, let's talk about our health problem. No? Nakikita natin na yung basic services ng ating basic health services ng ating bansa medyo hindi pa ganoon kaganda. Lalong-lalo na sa ating mga government hospitals. Bakit? Kasi kahit sabihin na natin meron na tayong mga doctors, meron tayong mga doctors, sorry, meron tayong mga doctors, meron na tayong mga health facilities, meron na tayong mga hospitals, pero nakikita ko kulang pa rin. Bakit? Kasi hindi pa ganoong karami ang ating mga government hospitals. Kaya nangyayari, yung mga mahihirap o yung mga kapos sa buhay, marami yan eh. Isa na nga ako dito eh. Kapag ka nagkakaroon ng karamdaman, doon yan nagsisiksikan sa mga government hospitals. Kaya nako-compromise yung quality health services dahil sa sobrang dami ng mga taong pumupunta sa government hospitals. Ang nakikita kong solusyon dyan at ang tanong na hindi pa nila masagot-sagot, bakit hindi natin magawang ang bawat municipality ay magkakaroon ng sarili nilang hospital? Kasi hindi naman lahat ng mga sakit complicated eh. Meron namang mga masasabi nating sakit na ano ba ang gagamitin kong term? Basic illness na hindi na kailangang pumunta pa sa isang hospital facility na nangangailangan ng mga high-tech equipment. Pwede namang yung mga basic health equipment lang ang kailangan or basic medicine lang ang kailangan. Ang problema lang kasi ang problema lang ngayon, kahit na mga common lang na mga sakit, dahil hindi lahat ng munisipyo ay may hospital, eh pumupunta doon sa isang LGU na may government hospital. Kaya ang nangyayari, nagsisiksikan. Kaya kahit na may mga doctors, may mga medical equipments na magaganda, apektado pa rin ang quality of basic health services dahil sa, yun nga, Mas marami yung mga tao na nagpapa-ospital kaysa mga doktor na nagsisilbi sa kanila. Pero kung magtatayo ang bawat munisipyo ng sarili nilang hospital, yung bawat munisipyo ha, bawat munisipyo ng Pilipinas, magtatayo ng sarili nilang hospital, LGU funded yan. Tapos yung bawat barangay ng munisipyo ng syudad ay i-improve nila yung kanilang barangay health center. I believe na itong problema ng pagsisiksikan dyan sa ating mga government hospitals ay magkakaroon ng solusyon. Kasi kapag ka meron ng, halimbawa, basic illness, kung meron tayong isang well-equipped and fully funded na barangay health center with trained barangay health workers and with barangay doctor, hindi na pupunta ng municipal hospital yan. Sa barangay health center pa lang, eh tapos na. At kung hindi naman siya kayang, yung sakit niya hindi naman kaya sa health center, meron pa siyang pupuntahan na municipal hospital bago siya pupunta doon sa government hospital. E di kapag ganun po ang mangyayari, mga kaistorya, magdi-decrease yung dami ng mga Pilipinong magsisiksikan doon sa government hospital. Kaya hindi ko alam bakit hindi nagagawa yan. Bakit hindi pwedeng paglaanan ng budget yan, yung healthcare system natin? Bakit hindi natin magawang magkaroon ng municipal hospital per municipality, city hospital per city, at isang maayos na barangay health center per barangay para po tumaas ang uri ng ating healthcare services sa Pilipinas. Kaya mga kaistorya, please don't forget to follow this page. Follow this page or subscribe on my YouTube and subscribe on my YouTube channel. Like, comment, and share. Anong masasabi nyo? Anong masasabi nyo sa naiisip ko? Oh. And you have to follow this page dahil by time to time, magkakaroon tayo ng ganitong session, magdi-discuss tayo ng mga ganitong ideas para lang po sa kabatiran at kaalaman ng lahat. Okay? Maraming salamat po and have a nice day po.